Hingi lamang po kami ng update, sir. Ano na po ang latest dito nga po sa unpaid wages ng mga dating OFW natin sa Saudi Arabia? May magandang balita na po ba?
Okay. Okay, batay sa anunsyo ng ating Pangulo, no, meron ng initial releases. Higit kumulang mga 1,500 checks ang lumabas. That's amounting to around a billion pesos. At ibig sabihin, 1,500 initial payment to the claimants. No? Claimants will be around 10,500. So, mapagpapatuloy ito. So, na yung 1,100 of the 1,500 nakakuha na ng payout. Ibig sabihin, <clears throat> yung cheque na tanggap nila, dineposito sa Land Bank, at tinulungan tayo ng Overseas Filipinos Bank at Land Bank doon sa clearing process. At na-clear na yung cheque at na-credit na in their respective Land Bank accounts yung halaga ng pera.
Accounts. Oh, great. Oo.
And that's amounting to around 890 million pesos. So sana magpatuloy pa at nandito ako sa Dubai, ano, and it's a multilateral conference na dinaluhan namin dito. Dinadaluhan pa rin, dalawa kasi sila back to back. Yung isang konferensya dinaluhan namin ay multilateral. Nandun ang Labor Minister at ng Saudi Arabia at nakipag-usap kami sa kanya. At doon sa pakikipag-usap sa kanya, nabanggit niya na papatuloy pa ito, may budget para sa lahat ng claimants. Kaya papagpatuloy pa itong paglalabas ng mga cheque and eventual payout to the claimants. The other thing I should mention, Ms. Maricel, is meron tayong mga around 250 to 300 na namatay na na claimants. And meron sila mga byuda at or mga heirs na <clears throat> hindi ma-deposito yung cheque ng mahal nila sa buhay na nasawi na.
Oh, okay.
Kaya tinutulungan sa cooperation with the Overseas Filipinos Bank and the Land Bank ay through the DMW ay magkakaroon ng special process para ma-deposito nila yung cheque. Basta i-certify ng DMW na sila talaga ang valid true heirs nung nasawing OFW claimant ay tutulungan natin sila. Pati na rin dito kasama yung may name discrepancy. So, halimbawa, Joseph with an H ang pangalan, ang lumitaw sa cheque, Joseph without an H.
Opo.
Tutulungan natin sila na may certify yung na the one and the same person yon para ma-deposito yung cheque sa Land Bank at ma-clear at ma-pay out.
That's great news. Although, sabi nyo nga po, out of the 10,500, ay 1,500 pa lang po yung nare-release na checks. So, depende po yan doon sa ano, kung kaninong pangalan yung unang lumabas, ano po, o unang checking i-release.
Yes. Patuloy lang to, yung proseso ng order ng pag-release ay nagre-rely tayo sa Saudi side. Hindi tayo nag-intervene sa proseso nila kasi baka makaapekto pa sa bilis ng pag-release ng claims. Kung pumasok tayo at sabihin natin dapat ganito, dapat ganon, ay baka sabihin ng Saudi side ay sandali, babagal ang proseso kung hihintayin pa natin ang mungkahi ng Philippine government. So hayaan lang natin sila na i-release yung mga checks as they come based on their sense of yung kanilang manner of releasing. And from there, we will of course make a determination in terms of kung sino yung mga nakatanggap at tutulungan namin sila magdeposito at mag-clear at mag-eventual payout ng cheque.
Sir Leo, sabi niyo po ay worth 890 million. Ito po yung kabuuan nung 10,500 or ito pa lang yung 1,000, tama ba 1,500 po?
1,500, yes, yun yung nakatanggap ng cheque.
Pero 890 million po worth yon yung 1,500?
Okay. Of the 1,500, 1,100 na yung na-clear. So may 400 pa tayong tinutulungan.
Opo.
And then of course, we're waiting for all the rest na makatanggap ng cheque.
Opo. At buo naman po ano na lang nakuha kung ano po yung kini-claim nila.
Yes. Wala tayong nadinig na complaint in terms of the amounts. Laking pasalamat natin sa Saudi government. Malaking bagay ito, no, na wala tayo, zero complaints in terms of the 1,100 na nakatanggap na ng payouts, walang nagreklamo ni isa doon sa halaga na tanggap nila.
Paano po dinidetermine yung halaga? Yun po ba ay sinasabi ng ating kababayan na ito yung unpaid sa akin at ito?
Yes. May talaan tayo ng claims, of course, backed up by their documentation, and then we submit the same <coughs> to the Saudi side, and then, yun, there's a proper determination, and syempre, i-reconcile din yan dun sa records ng Saudi side.
Opo.
No?
Opo.
And yun na, i-release na. And as I said, wala tayong natanggap na ni isang complaint doon sa halaga na tanggap nila.
That's good to know po. At saka baka may dagdag pa yun ng kaunti dahil sa paghihintay, yung mga ganun po.
Pwede rin, pwede rin.
'Di ba? Oo.
Kasi kung titignan mo talaga yung halaga, almost 1 billion yun eh, yung nearly 1 billion na yung 1,500 Na yon.
Ah, talaga?
Ay, Malaki talaga. Kada tao.
Ang laki!
Oo.
Kasi,
Malaki nga. Ano, you can do the math na lang kasi siyempre, iba-iba, ano, pwedeng i-average, pero iba-iba yan kada. Kasi nga, depende sa longevity, no, yung tagal sa kumpanya ng tao.
Divided by, hindi, sabihin na lang natin ganon. So, mga nasa kalahating milyon din ang pinag-uusapan. A little more over, a little more over half a million kung sakali mang even yan.
Oo, malaki, malaki. Malaki siya, malaki.
But of course, depende nga po yan, sabi niyo, sa tagal.
That's an average, no? So, Meron akong alam na umabot sa million eh, yung tatanggap.
Average, oo. Oo. Mayroong 600, may 500 siguro.
Oo.
Pero at least, opo, ang mahalaga po dyan ay happy at wala po tayong narinig na.
Depende, Yes, yes. We hope it stays that way.
Pero at least man lang po ba this year ay inassure po ba ng Saudi government na within the year ay marirelease po yung para sa lahat ng natitira pang 9,000 na kababayan natin na may claims?
Well, eh, hindi naman nila sinabing within the year kasi Pebrero pa lang ngayon, ano? So, medyo mukhang kakayanin. I don't want to say with certainty, no? But definitely, ang sinabi ng Saudi Labor Minister sa pag-uusap namin last week, itong linggo lang na ito, na the other releases, payments, the checks are forthcoming as well.
Opo. Okay po. Para po doon sa mga tagapakinig natin.
May budget, sabi niya. Yun ang sinabi niya, may budget.
Opo, Sir Leo, doon sa kabilang pa sa mga magke-claim, paano po ba sila na-inform? Para baka mamaya kasi yung mga natitirang 9,000, bakit yung sa amin wala pa? Paano po ba magiging system?
And then the process starts with an email.
Basta maghintay lang po.
Sila ang i-email.
Oo. Okay.
Kasi mahalaga dito yung dapat lehitimo yung tatanggap. Kaya't mas maganda yung proseso ngayon na <coughs> sila ay tumatanggap ng email batay sa talaan ng Philippines and Saudi side. No? So yung tatanggap ng email, tatanungin siya saan i-mail yung cheque. Sasabihin niya dito at doon i-mail at doon at that point tutulungan na namin silang i-deposit sa Land Bank at i-clear. No? The other thing pala, good news, dati 45 to 60 days ang clearance, sabi ng Land Bank at Overseas Filipinos Bank, nagpapasalamat tayo muli, na napaikli nila to 33 days yung check clearance.
Oh, that's good.
So that's nearly half, di ba? Nearly half, kung 60 days ang maximum.
Opo. Yes.
So nagpapasalamat tayo. Of course, laki pasalamat din natin kay Pangulong Marcos kasi talagang ginabayan niya tayo dito sa proseso na ito. At kahit na doon sa mga punto na Na tila baga matagal talaga, talaga napakapasensyoso ng ating Pangulo at sabi niya, sige lang, ganun talaga, may proseso. And dahil sa pagkahinahon ni Pangulo ay humihinahon din yung mga claimants. Eh. Malaking bagay din yun, kaya nagpapasalamat tayo kay Presidente.
Mhm. Sa ibang issue naman, ihabol ko na rin po, Sir Leo, no? May pinasarang consultancy firm, yung Belmont ba yun, ang DMW kamakailan. Ano po ang naging paglabag nito at diretso ko na po na kumustahin yung crackdown ninyo sa mga illegal recruitment agencies?
Oo, ito yung illegal recruitment for Poland at naniningil ng halaga ng pera na up to 100,000. Kaya ang abiso natin sa mga kababayan natin, huwag masyadong maniwala, huwag maniwala sa mga nag-o-offer ng bansa lalo na sa Europa, kasi isa yan sa papain ng illegal recruiter eh, yung bansa, mga bansa sa Europa. Definitely, ang pinaka-indikasyon ng legal na recruitment, dapat lisensyadong recruitment agency mula sa DMW kinakausap, hindi online, at walang at merong naka-display na lisensya ng kanilang pagre-recruit mula sa DMW na naka-display sa kanilang opisina. Ayun, which means dapat may opisina, di ba? Na kailangan naka-display prominently yung license number.
Mhm.
At kung meron mang license number na pinapakita, i-double check with DMW kung valid kasi baka peke yung sinasabi nilang license number o lisensyang naka-display sa dingding ng kanilang opisina.
Mhm.
So, yun po. Ang isa pang sign eh, naniningil agad upfront, di ba?
Mm.
Sabihin, kung hindi ka magbigay ngayon, magsasara na ang slot.
Oo.
Lalakad ng eroplano, maiiwanan ka.
Oo.
Di, magbayad ka na ng 50 mil, 100,000, ganyan.
Oo. Oo.
So, yan ang ating paunawa at paalala sa ating mga kababayan. Maging matalino, huwag magpaloko.
Mhm. So always check, double check it with DMW. Na may hotline number naman po ba ang DMW para ma-check po nila ito po bang nagre-recruit sa akin, eh, accredited ninyo, totoo po bang may ganoon po?
Yes. Nasa ating website at Facebook pages ang contact numbers, ang hotlines. Meron tayong co-shared hotline eh with Administrator Arnel Ignacio and OWWA, yung 1348, pwede rin dumulog doon. Pero meron din tayong hotline sa DMW. Check po lang po yung ating Facebook pages at webpage, dmw.gov.ph.